Konting saklolo sa mga P U V drivers, target na kasing simula ng gobyerno ang pamamahagi ng fuel subsidy sa susunod na linggo. Para sa ibang detalye, nagbabalita live mula sa Maynila si Justinne Punsalang. Justine, sino-sino pa ang makikinabang dito sa fuel subsidy na ito?
Jess, uh, sa susunod na linggo na ipamimigay yung fuel subsidy kung saan ang makikinabang ay mga jeepney driver, taxi driver, pati na rin ang mga T N V S drivers, delivery riders at mga tricycle drivers. Layo nitong uh, matulungan kahit paano yung mga tsuper, lalo na tuloy-tuloy yung pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Aabot sa halos tatlong bilyong piso ang halaga ng fuel subsidy na ipapamahagi sa mahigit isang milyon at anim na raang libong P U V operators. Makakatanggap ng six thousand five hundred pesos sa subsidy ang mga driver ng tradisyonal na jeep, ten thousand pesos naman para sa mga modern jeep at U V Express, at para sa mga motorcycle taxis at delivery service riders, one thousand two hundred pesos kada isa ang matatanggap nilang subsidiya. one thousand pesos naman para sa mga tricycle drivers. Ayon sa mga tsuper, malaking tulong na raw ito sa araw-araw nilang gastusin sa diesel. Pero tansya nila, aabot lang ito ng isang linggo dahil sa mahal ng petrolyo na kadalasan ay nauubos lamang sa traffic. Problema pa nila, hindi naman daw lahat ng driver ay bibigyan ng fuel subsidy ng kanilang mga operator. Kaya hiling nila, sana makaabot sa lahat ng tsuper ang fuel subsidy. Just sa ngayon, uh, sang-ayon naman yung ating mga tsuper ng jeep na pati yung mga driver ng uh, T N V S at mga delivery riders ay mabibigyan ng subsidiya. Ayon sa kanila, lahat naman sila ay pare-parehong nakakaranas o nadadamay dito sa tuloy-tuloy na pagtataas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Jess?
Maraming salamat, Justinne Punsalang. Mga kapatid, Jess De Los Santos po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.